Ang Philippine Marine Corps logo ay hindi lamang isang simpleng simbolo, ito ay isang malalim na paalala ng ating kasaysayan, mga sakripisyo at mga pinahahalagahang tradisyon. Ang kulay blue sa logo ay kumakatawan sa ating malalim na naval heritage. Binibigyang diin nito ang papel ng mga Marine sa proteksyon ng ating mga karagatang teritoryo, isang mahalagang bahagi ng ating pambansang seguridad. Ang kulay blue dahan ay paalala ng lakas at katatagan ng mga Marines sa dagat at baybayin ng Pilipinas. Kasama ng blue, ang scarlet at gold ay may malalim na kahulugan sa bawat Marine. Ang scarlet ay simbolo ng tapang, kabayanihan at sakripisyo, mga katangiang ipinapakita ng bawat Marine sa harap ng panganib at sa pagtupad sa kanilang mga misyon, samantalang ang gold ay kumakatawan sa mataas na pamantayan at dangal, mga prinsipyong pinapahalagahan ng Philippine Marine Corps. Ang kulay gold ay nagpapakita ng dedikasyon, katapatan, at pagkakaroon ng mataas na integridad sa bawat hakbang at desisyon ng isang Marine. Kapag pinagsama ang blue, scarlet at gold, nabubuo ang ating battle colors, isang simbolo ng pagkakaisa at lakas ng Philippine Marine Corps. Ang tatlong kulay na ito ay hindi lamang nagmula sa mga tradisyon ng U S Marine Corps, kundi isang natatanging representasyon ng ating kasaysayan bilang isang bansang may matibay na ugnayan sa dagat. Sa kabila ng pagkakaiba ng mga kulay, ang kanilang pinagsamang diwa ay nagsisilbing gabay sa ating mga Marines sa bawat misyon at sakripisyo na kanilang ipinaglalaban para sa kalayaan at kaligtasan ng bansa. Sa bawat pagtataas ng bandila ng Philippine Marine Corps, ang tatlong kulay na ito ay patuloy na nagsisilbing paalala ng mga bayani, ng mga sakripisyo at ng hindi matitinag na dedikasyon ng mga Marine sa kanilang tungkulin bilang mga tagapagtanggol ng ating bayan at kalayaan.